Tingnan niyo mga boss kung paano tanggalin yung steel bushing. Ayan, kuha lang kayo ng bolt na mahaba tapos gamit kayo ng impact. Ayan, tingnan nyo. Ganun lang kadali mga boss, tanggalin ang steel bushing. Kasi yung iba, binubutas nila yung likod sa hub. Ganyan lang kadali. Bolt, bolt, bolt lang na mahaba ang kailangan. Ayan, tanggal agad. Ayan, tingnan nyo.